Hindi pa rin alam kung ano ang magiging hatol kay Gilas Pilipinas naturalized player at Barangay Hinebra San Miguel resident import Justin Brownlee matapos itong muling magpositibo sa resulta ng kanyang drug test sa Asian Games. May payag naman dito si Hinebra Governor Alan Francis Chua. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng PTV Sports. Matapos magpositibo sa ipinagbabawal na substance sa isang doping test mula sa Asian Games, wala pa rin kasiguraduhan ngayon kung makapaglalaro nga ba si Justin Brownlee para sa Barangay Hinebra sa paparating na 48th season ng PBA. Maging sa mga susunod na kompetisyong lalahukan ng Gilas, Pilipinas. Nitong mga nakaraang araw, inihiyag ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino na maghahain ng apila ang samahang basketball ng Pilipinas tungkol sa resulta ng nasabing pagsusuri. Pero kasalungat naman nito ang pahayag ni Barangay Hinebra Governor Al Francis Chua sa pre-season press conference ng PBA ngayong Martes. Para maintindihan nyo lang yung pag-contest nyo, kasi dalawang, dalawang lalagyan nyo, no? Cancer A and B. Pag Right. Pag ikaw ang test mo, they're gonna try to open yung B. Para maintindihan lang ng lahat, yung nasabi namin siguro, wag na lang. Kasi yung B, yung pa rin yung ihi niya. Hindi siya itetest na palibagong uh, urine, no? So, kung ano yung urine niya before, ilalagay yung sa dalawang kanister na sa China. And then if they open the other one, tapos yung pangalawa, pag inopen open nila, yung pa rin yun. Dahil magsisimula na ang panibagong season ng PBA, aminado si Chua na naghahanap na sila ngayon ng maaaring pumalit kay Brownlee kung sakaling makakatanggap ito ng suspensyon. So as of now, nag naghahanap kami ng, ano, uh, ng replacement just in case na nila. Uh, di namin alam kung, kung too late na. But if we just gonna wait and then biglang ibagsak sa amin yung bomba, uh, mawala naman kami ng import. No? Sa kabila nito, si Brownlee pa rin ang nakalista bilang import ng 15-time PBA Champion franchise sa isinumiti nilang roster ngayong Martes. Rafael Bandayrel para sa Bayan.